Yan. Tang tanadang! Sa lahat po ng gustong magkaroon ng shop or tindahan online, ngunit hindi alam kung paano. So, eto na po yung the best na e-commerce, seamless e-commerce dropshipping po ang sagot para sa inyo. Si SEATAOO na po ang sagot. Yan, hindi mo na po kailangan maghanap ng product dahil may product na po siya. Pipili ka na lang. Hindi ka na magwo-worried sa inventory kung saan ilalagay ang product mo, kung kanino mo ibebenta ang product mo. Si SEATAOO na po ang bahala dyan. Tayo po is pipili lang po tayo ng ibebenta nating product. Like ganito. Tung, tung, tung. Purchase products. Yan. Pipili ka po dyan kung ano yung ibebenta mo po. Like ganito sa bags. Okay na. Yung marami. Ito, ito. Ulitin natin. Yan. By categories po yan. Kayo ang bahala kung ano ang ibebenta ninyo. Sample lang. Yes. Si SEATAOO na po ang bahalang mag-market. So, nakapili na po ako ng 10. Yan. Yan po yung aking tindahan. Ito po yung aking binebenta. Namuhunan po ako, unang puhunan. Naglagay po ako ng 2K. So, i-observe ko po muna kung paano. Tapos, naglagay po ako ng 1K. So, ang nangyari, etong nangyari sa aking pera. Dito tayo sa my wallet. So, nakabenta na po ako ng 2,340. Andyan na rin po yung ang aking profit or yung aking kita. So, may pera pa po ako, 813 na pera po yan. Etong freezing money po is naka-freeze po siya kasi nga po, doon na siya. Ibabalik po yan kapag successfully na na-deliver at saka nakuha ng client ang kanyang product. So, yan po, 1,000 at saka 2,000. So, actually, marami, tambak po ang orders. Yan ang orders. Pending, may 29 orders pa. Ang dami! Paano kaya <laughs> yan? So, ang pera ko is kulang in reality po. So, kung gusto nyo po ng negosyo na may puhunan naman po kayo, dito na po kayo kasi kikita po kayo ng at least 7%, 8%, 10%, or 12%. At saka meron pa.
Kapag ni-refer mo po ito sa mga kakilala, kaibigan, or kanino man, meron ka pong 3% sa kanila na successfully na ano nila, na process po yung items po. Meron ka pong 3% sa benta po nila na successful. So, saan ka pa? Ito na po yung the best way kasi ang gagawin lang po natin, mag-register ka kay SEATAOO, mag-create ka ng account, gumawa ka ng tindahan, siya na po ang bahala. Mamuhunan ka lang at saka i-monitor ang iyong tindahan kung marami bang order. Yun. Thank you for watching. Ilalagay ko po sa baba ang aking referral code. Kung gusto niyo pong subukan, mag-comment na po kayo at saka i-PM niyo po ako para po mag-guide ko po kayo kung paano. Salamat! Bye-bye!